Hindi lahat ng kayamanan ay nasusukat sa pera dahil sa puso ng isang ina, ang tunay na yaman ay ang kaligtasan at kapakanan ng kanyang mga anak.
Ako po si Rosebel Castañeda, thirty-six years old po. Yung asawa ko po ay helper po. Arawan po yung sahod niya ay five hundred.
Dating namamasukan bilang massage therapist sa isang clinic. Dahil pareha silang pumapasok sa trabaho noon, may pangamba si Roseville sa dalawang anak na babae, kaya minabuti niyang umalis na lang sa pinapasukan.
Kanino ka natuto magmasahe?
Lang po ako. Tinuruan lang po ako ng kumare ko. Tapos nag-training po ako hanggang sa nag-training na lang po ako sa pinasukan ko.
Bakit ka nahinto?
Kasi po yung ano, pagpasok po ng mga bata. Tsaka wala po silang kasama sa gabi.
Gustuhin man ni Roseville na bumalik sa trabaho, ngunit mas pinili na lang niyang manatili sa loob ng tahanan at masigurado na ligtas at buo ang kanyang mga anak.
Kailangan natin may priority tayo.
Opo.
Ngayon pinili mo yung ano, yung yung pamilya mo instead na may kinikita ka.
Opo.
Share mo share mo naman bakit mo naisipan nung gano'n?
Kasi po kaya po pinili ko na mag-stay na lang po sa bahay. Tapos mag-doormat na lang kasi po iniisip ko rin po yung kapakanan ng dalawang anak ko. Kasi parehas po babae. Kung tutuusin po talaga ma'am, gustong gusto ko po magtrabaho.
Mm.
Kaso nga lang po, iniisip ko po talaga yung kapakanan ng mga bata. Yung kinikita naman po ng mister ko, tama lang po pang araw-araw namin.
Sa kabila ng pangangamba ni Roseville ay may mas higit pa pala dito. Ang anak kasi nitong bunso ay may iniinda sa katawan. Nailapit na rin sa D S W D at nabigyan naman ito ng panglaboratory.
Noong lumapit po ako sa D S W D, la- laboratory lang po talaga yung napagawa ko.
Mm.
Dahil isang construction worker ang trabaho ng asawa, tama lang ang kinikita panggastos sa pang-araw-araw. Kaya naman, ang paggawa ng basahan ang naisip ni Roseville na pagkakakitaan para may pandagdag sa pang-araw-araw.
Kumusta naman yung ano mo niyan 'pag gumagawa ka niyan? 'Di ba siyempre minsan nakakabagot, nakaka masa masakit sa kamay?
<laughs> Opo, minsan. Pag ano po, nasa tela po yan, pag masikip po yung gawa, masakit po sa kamay mag ano, mag-lock.
'Pag 'pag gano'n.
Nakakasampu lang po ako. Pero pag nung bakasyon po kasi, sa isang araw, twenty po nagagawa ko.
At dahil sa iyong dedikasyon at pagmamahal sa pamilya, tanggapin mo ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, isang libong piso.
Maraming maraming salamat po, Tatay Rannie, sa tulong niyo po. Malaking tulong na rin po talaga po, pangdagdag po sa pang two D echo po ng anak. Thank you po talaga.
Ang katulad ni Roseville na isinantabi ang magiging kaginhawahan alang-alang sa kapakanan ng mga anak, para sa kanya ay isang tunay na tagumpay na makitang ligtas at buo ang pamilya.
Tuloy ang pagtulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!